Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagnilay-nilay sa Ebanghelyo sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. At habang mainit pa ang ating kape, ating pong pag-aaralan ang Ebanghelyo sa darating na linggo, ikatatlumput tatlong linggo sa karaniwang panahon mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata labintatlo, versikulo dalawampu't apat hanggang tatlumpu at dalawa. Sabay-sabay po nating dasalin ngayon ang panalangin para sa banal na Espiritu. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo, "Subalit sa mga araw na iyon, pagkatapos ng kapighatiang iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin at magugulo ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Pagkatapos makikita nilang anak ng tao na nasa ulap, may dakilang kapangyarihan at karangalan. Susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig upang tipunin ng mga ito ang mga hinirang ng Diyos. Unawain ninyo ang aral mula sa puno ng igos. Kapag sumisibol na ang mga sanga nito at nagkakadahon na, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang kanyang pagdating. Siya'y halos naririto na.
Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago lumipas ang kasalukuyang salinlahi. Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Ngunit walang nakakaalam ng araw o ng oras na iyon, kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Mga kapatid, ang ating pong binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Para sa araw na ito, narito po ang ating katanungan. Anong puno ang ginamit ni Jesus na halimbawa sa pagdating ng anak ng tao? Dalawa po ang maaaring tamang sagot dyan. At isa lang po maaaring tamang sagot dyan sa dalawang, ta- dalawang kasagutan sa ating harapan. Number one, lansones. O number two, igos. Kung inyo na pong alam ang kasagutan sa tanong na ito, mangyaring inyo na po ipadala sa numerong nasa inyong harapan, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot, ang ating pong hahandugan ng one hundred peso load para sa kanyang numero o sa numerong kanyang ninanais. Samantala, bago po natin basahin ang unang eksena, talakayin ang unang eksena ng ating Ebanghelyo, ito'y pinangunahan na ng isa pang eksena na kung saan ang mga apostoles ay manghang-mangha sa mga naglalakihang bato sa templo ng Jerusalem. Kaya sabi nila, Panginoon, tingnan niyo ang lalaki ng batong ito. At sinabi ng ating Panginoon, ay darating ang araw, ang mga batong iyan ay walang matitira sapagkat magkakaroon ng mga digmaan at kayo man, kay mananagot kayo sa harapan ng mga may kapangyarihan. Kaya nagtanong ang mga ito, kailan ho ba magaganap itong mga pangyayaring ito na kung saan may mga digmaan at kami man ay uusigin? Yan ang nasa likod ng ating pagbasa sa darating na linggo. Kaya nga, sinagot na ang katanungang ito ng ating Panginoon. At ang sabi niya, yung mga araw na yun, darating yon kasi at nagsimula na magsalita ang ating Panginoon na parang kahilahilakbot na lingwahe na magdidilim, magdidilim ang araw, ang buwan din, ganon din, magdidilim, yung mga mga bituin sa langit mahuhulog, ganon na rin yung mga kapangyarihan sa kalawakan. Yung kapangyarihan sa kalawakan, ibig pong sabihin niyan eh, lahat na ng mga heavenly bodies na inyo makikita, magbabagsakan lahat iyon. Pagkatapos, yung anak ng tao na nasa sa ulap ay makikita nila at punong-puno ng kapangyarihan at karangalan. O ngayon, hindi man nakakahilakbot yun, nagbabagsakan ng mga bituin at ang mga kapangyarihan ng kalawakan at magdidilim ang araw, gayon na rin ang buwan. Abay, ito'y ano ibig sabihin?
Ang uh, mga pananalitang ito ay galing at may at ang inspirasyon nito ay mula sa mga propeta, lalo na mula kay Propeta Isaías, Kabanata labintatlo, versikulo sampu. Ang sabi dito ay, hindi na magniningning ang liwanag ng mga bituin sa kalangitan, magiging madilim ang araw sa pagsikat, pati ang buwan ay hindi na magsasabog ng liwanag. Ito pong ganitong lingwahe, ang ibig lang pong sabihin niyan ay yung mga kapangyarihang politikal na nagpapahirap sa bayan ng Diyos, yan ay matatapos. At nung panahon ng ating Panginoon, sino ba ang nangingibabaw na kapangyarihang politikal? E di yung Imperyo Romano. Sa makatwid, nung sinabi na ating Panginoon, magbabagsakan ng mga kapangyarihan sa langit, ibig sabihin niyan, ito na siyang mga kapangyarihan noon, nagpapahirap sa simbahan, darating ang panahon, mawawalan din ito ng, kumbagay, gasolina. Matatapos din ang mga kapangyarihang ito. Dahil sa isang bagay, babaguhin ng Diyos ang sitwasyon. God will make all things new. Hindi naman mawawasak lang ang mga kapangyarihan ito for nothing. May gagawin na mas maganda ang Panginoon Diyos. At sabi nga ay sa panahong iyon, makikita ang anak ng tao. Ano ba ibig sabihin ng anak ng tao? Ito ay pwedeng isipin ninyo na isang mortal na nilalang. In short, just like any human beings na tayo, na mga anak ng tao, mga pinanganak dito sa lupa. Pero, yung ibig din sabihin niya, lalo na sa libro ni Daniel, yung anak ng tao ay pwedeng tumunton sa isang makalangit na hukom. Kaya itong anak ng tao na binabanggit dito ay bukod pa sa siya parang may quality ng pagkatao, pero meron din siyang quality ng pagka-Diyos. At sa ating konteksto, ang anak ng taong ito'y walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya nga, darating ang ating Panginoong Hesus na punong-puno ng kapangyarihan at ng kaluwalhatian. Siya ay mananatili kailanman ang mga kapangyarihan dito sa mundo, hindi. Meron din silang katapusan. O ngayon, diretso ang description ng ating Panginoon, yung mga anghel ipapadala, titipunin na ang lahat ng mga hinirang ng Diyos. At meron na siyang ginamit pang audiovisual aid, ang puno ng igos. Pag sumibol, alam na ng marami, bay tag-araw na. So, gayon din naman, kapag ka nakita nila mga bagay na ito, kailangan mararamdaman nila na padating na rin ang ating Panginoong Hesus. Yung tinatawag na yung titipunin lahat, ito ay ano eh, patungkol doon sa mga kumalat uh, ng mga anak ng Diyos, ang simbahan, kumbaga, kasi nga dahil nga sa matinding pag-uusig ng mga makapangyarihan, ah, sila'y nag, ano eh, napakalat sa iba't ibang parte ng mundo. Sa ang sabi nga natin, Panginoon, darating ang, ang oras, sila lahat ay titipunin muli. At kailan yun nangyayari? Eh, ito ang kanyang ang example ng ating Panginoon ng puno ng igos na kapag ka panahon ng taglamig, ay na, wala itong dahon. Pero pagka malapit na ang tag-araw, ayan, unti-unting lumalabas ang kanyang dahon. Kaya nga, sa darating na tagsibol, alam nila na panahon na rin ng pagdating ng ating Panginoon. Kasi, di ba, summer? Summer ay panahon sa atin dito sa Pilipinas, eh, panahon ng tag-ani. O, di, sinasabi ng Panginoon, darating din ang, ang oras na aanihin tayong lahat. At yung ating mga gawa dito sa mundong ito ay muli ibabalik sa atin. Maganda man o hindi ating mga ginawa, tayo mananagot sa mga bagay na ito. Eh, di, di nga ba, pagka summer dito sa Pilipinas, masaya at maraming magandang puntahan. Pero masaya yon kapag ka sa harapan ng Diyos, yung pagdating niya, tayo ay gumawa ng mabubuting bagay kahit nasa tindi ng ating mga pinagdaanan, nananatili tayong tapat sa Diyos. Abay, magandang ang araw yung panahong iyon. Yun nga lang, nakakatakot kapag ka tayo ay inabutan ng paghuhukom, paghuhusga na hindi handa. At nagpatuloy ang ating Panginoon na itong panahon natin ito, lilipas yan. Pati yung langit at lupa, lahat lumilipas. Walang nakakaalam kung kailan ang pagdating ng, ng oras o ng araw. Ang nakakaalam lang nun ay ang ating Ama. Yung lahat ng nakikita natin sa mundong ito, ay alam nyo naman na talagang lumilipas. Nasaan na nga ba ang kaligayahan ng ating bakasyon no summer? Di wala na, tapos na, lipas na. Hindi ito para tayo matakot. Ang gusto ng ating Panginoon, nung sinabi niya na ang lahat ay magwawakas, ay hindi para tayo takutin. Hindi ganun na ating Diyos nananakot. Ang ating Diyos ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at tiwala na mabuhay sa mga oras na ito, sa mga araw na ito, na tayo kahit anuman ang ating pagdaan ng paghihirap, alam natin may katapusan din ng mga paghihirap na ito. Habang hinihintay natin ang katapusang ito, tayo naman ay naghihintay ng buong tiwala sa Diyos na may mangyayaring maganda.
Hindi nga lang natin alam kung kailan yung araw na iyon na kung saan ang lahat nating paghihirap ay matatapos. Pero nagtitiwala pa rin tayo. Ngayon, bukas, hanggang sa mga susunod na araw, pinagtitiwalaan natin ang sinabi ng Diyos, ng ating Panginoon, ang buong buhay natin, itataya natin sa tiwalang ito na ang lahat ng mga paghihirap ay may katapusan din. Ang sabi nga ng isang manunulat, komentarista ng Biblia, si Lane, ang kailangan ay pagiging alisto, hindi yung nagkukwenta. Yung kwenta tayo ng kwenta, kailan kaya matatapos ang mundo? Kailan ang paghuhukom? Eh, nauubos ang ating pag-iisip at ang ating lakas. Kakukwenta, kailan kaya mangyayari ito? Eh, imbis ba na maging puno-puno ng atensyon at tayo listo sa lahat ng bagay na ginagawa natin, eh, natatakot pa tayo kasi yun nga, hindi nga natin alam kung kailan ang, ang ating pagtutuos, eh, nauubos naman ang lakas natin. Kaiisip kung kailan kaya yon. Ang mas mahalaga, kung ano man ang ating gawain ngayon, kung tayo man ay kasama ng pamilya natin na namamasyal, kasama na ating mga kaibigan, alam natin na ang panahong ito na tayo kung saan nabubuhay, hindi na ito babalik muli. Ang ating pagkamusmos at pagkabata, kung tayo matatanda na, alam natin lipas na. Lahat ng bagay dito sa mundo lumilipas. Kaya, kung kaya nga, ang sinasabi nga ng Ebanghelyo at yun ang aking nakikita rito, kung ano man ang ating ginagawa ngayon, gawin natin ng maayos at mag-enjoy tayo. Hindi mauubos yung ating isipan at lakas sa takot dahil sa alam natin na, na dumarating na katapusan ng mundo. Alam naman natin may katapusan talaga at hangganan ng buhay natin sa mundong ito. Pero hindi naman tayo para nanginginig lagi sa takot, nag-iisip na kung ano mangyayari sa hinaharap. Enjoy the present moment. Yan ang nakita kong gusto sabihin na sa atin ng Panginoon. Enjoy the present moment with God. At kapag ginawa natin yon, eh hindi na natin katatakutan kung kailanman darating ang ating Panginoon. Kasi handa naman tayo eh na salubungin ang pagdating ng ating Panginoon any moment. Ang alam lang natin ay habang tayo binibigyan ng Panginoon ng araw na ito, let's, let's live our life in the best way possible. Kasi habang gumigising tayo, binibigyan din tayo ng grasya ng Diyos na makita natin siya sa mga araw na ito. Kaya kailangan tayo maging listo. Ang ating atensyon ay nasa araw-araw Ibinibigay natin ang lahat ng ating gawain at iniaalay ang lahat ng ito para sa ating Panginoon. Dumating man siya ngayon, mamaya, bukas o sa mga susunod na araw, abay masaya pa rin tayo dahil ginagawa natin ang lahat para sa Kanya. Kaya nga I'm proud to be Catholic dahil ito ang itinuturo sa atin na maging masaya sa araw na ito na alam natin lumilipas. Bigyan natin sa Diyos ang lahat-lahat na. Ito po ang katanong, ang kasagutan sa katanungang ating nakita kanina sa paumpisa ng ating programa. Anong puno ang ginamit ni Jesus na halimbawa sa pagdating ng anak ng tao? Ang sagot po dyan ay puno ng igos. Samantala, ito po ang mga katanungan para sa pagpapalalim ng ating narinig at nabasa. Sa gitna ng mga suliranin, nananatili ba akong nagtitiwala sa Diyos? Ano ang una kong ginagawa kapag nararamdaman ko na parang gumuguho ang buong daigdig ko? Ano ang aking mga karanasan na pagliligtas na ginawa sa akin ng Diyos? At iiwan ko kayo ng mga pananalita ni San Juan Crisostomo. Ang mga taong tunay na matapang ay iyong mga hindi nawawalan ng pag-asa. Sabay-sabay po natin dasalin ngayon ang panalangin itinuro ng ating Panginoon bilang pasasalamat. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria mapagampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Enjoy the rest of the day. Enjoy the rest of your life. Happy Sunday na rin po. And as always, stay good.